Chikatezz today.
Panatag pa rin ang maraming BarDa fans na magkakatuluyan sina Barbie Forteza at David Licauco, kahit walang kumpirmasyon mula sa kanila. Ito ay dahil sa ilang malalim na dahilan na tumatagos sa screen, at sa puso ng fandom. Maraming dahilan kung bakit nananatiling hopeful ang mga tagahanga ng BarDa. Isa na rito ang pagiging natural daw kasi, at hindi pilit ang chemistry, mula pa sa Maria Clara at Ibarra, ramdam ng mga fa-ney ang organic na kilig nina Barbie at David. Hindi scripted ang mga tawa, tinginan, at tuksuhan nila. Kaya maraming naniniwala na may real connection beyond acting, consistent fan service at mutual affection, sa mga interviews, B T S clips, at social media posts. Makikita ang genuine comfort nila sa isa't isa. Kamakailan, sa isang skit, tinanong ni Barbie si David, "Tayo na lang kaya?" At agad siyang sinagot ng, "Sige." Nagpataas ito ng kilig levels ng mga fa-ney, sila yung masasabing love team na may lalim, hindi lang sila kilig, malawak din ang emosyon ng tambalan nila, sa That Kind of Love, Pulang Araw, at Maging Sino Ka Man. Pinatunayan nilang kaya nilang magdala ng romance, drama, at comedy. Dahil nga dito, maraming fans ang naniniwala na kung may lalim sa on-screen, baka may lalim din naman off-screen. Sa mga behind the scenes, kapansin-pansin ang pagiging maalaga ni David kay Barbie, dito nagsimula ang BarDa ship, at sa mga interview, kitang-kita ang komportableng samahan nila. May mga fans na nagsabing, hindi lang acting yan, may kilig talaga sa totoong buhay. Sa mga public appearances, kapansin-pansin ang mga tinginan, tawanan, at yakapan, lahat sinisilip ng fans para sa clues. May mga nagsabing, kung sa screen may forever, baka sa totoong buhay din. Buong fandom ay nagmamanifest, fan edits, fanfics, tarot readings, at mga BarDa endgame theories. May mga nagsusulat pa ng BarDa wedding scenarios, at future family goals. Fan manifestation at collective hope. Sa mundo ng fandom, may tinatawag na manifesting, at ang mga taga-suporta ng BarDa ay aktibong ginagawa ito. May mga gumagawa ng edits, reaction videos, at fanfiction na parang destiny ang BarDa. Para sa kanila, kung hindi man ngayon, baka sa tamang panahon. Kung hindi man sila ngayon, baka sila rin sa dulo. Para sa kanila, hindi lang ito tambalan, destiny ito.